Ngayon po ay pag-usapan naman natin kung ano nga bang mga kulay ng damit ang dapat nating isuot sa pagsalubong ng bagong taon. So, di ba karamihan po talaga sa atin naniniwala sa mga ganito. So, isa po dito is yung pagsusuot ng polka dots na damit na may bulsa kasi maglalagay tayo ng pera sa ating bulsa para nga daw Holy Year is magiging magiging maalwa ang pamumuhay natin sa pera. Pero ano na bang dapat na damit ang kulay or kahit na dapat mayroong ganitong kulay sa suot-suot mong damit sa pagsalubong ng bagong taon? So dapat po ay mayroon tayong kulay green sa suot-suot nating damit. Kung kayo ay mahilig sa polka dots, so bumili po kayo ng kulay damit na may polka dots na may kulay green. Tapos yung mahaba ang bulsa, syempre yung barya papatunog-tunogin natin sa ating bulsa, lalagyan din natin syempre ng papel yung ating barya. And pagsapit ng New Year, habang pinapatunog natin is ating hihilingin ng ating buong taon, ang buong taon ng 2025 ay magiging masagana sa ating lahat. So, maliban po sa green ay mainam din po na ang inyong suot na polka dots ay mayroong brown. Ang green po ay sumisimbolo ng prosperity, wealth. Ang brown naman po ay sumisimbolo ng success at katatagan. Kaya kung mayroon kayong polka dots na may green, pwede na po yun. Or yung polka dots na kulay brown. So, ayan po yung mga damit na pinakamainam, yung pinakaunang maswerteng kulay na dapat ay suot-suot natin sa pagsalubong ng bagong taon. Pero guys, muli, nasa sa atin pa rin po naman ito kung paniwalaan natin o hindi. Maaari kang maniwala, maaari kang hindi. Kung hindi ka naniwala dito, eh then wag kang maniwala. Pero kung ikaw ay naniwala, pwedeng-pwede po natin itong gawin sa pagsalubong natin sa bagong taong 2025.